Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang hindi nga daw po pinahiram ng Denver Nuggets ng tropeyo ang kanilang superstar na si Jamal Murray at ang naging pahayag ni Buddy Hield sa lumabas na trade niya sa Los Angeles Lakers. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang hindi nga daw po pinahiram ng Denver Nuggets ng tropeyo ang kanilang superstar na si Jamal Murray para nga makuha ng Denver Nuggets ang kanilang kauna-unahang kampyonatong magkampyon sa N B A last season ay maraming ang mga players at coaches nagtutulungan. At kabilang na nga dyan si Jamal Murray na nanguna pagdating sa pagtatala ng puntos kasama si Nikola Jokic. Ngunit sa kabila nga ng naitulong nilang dalawa sa kanilang naging championship campaign ay ayaw pa rin naman ngang ipahiram sa kanilang Denver Nuggets ang tropeyo ng kanilang kupunan. Hindi nga katulad sa ibang mga kupunan sa N B A ay pinagbawal nga ng Denver sa kanilang mga staff at players na dalhin ito sa ibang lugar. Naibalita na nga po na gusto nga sana ni Jamal Murray na dalhin ang kanilang tropeyo sa Canada para doon i-celebrate ang kanilang kampyonato. Subalit, hindi rin naman nga niya ito nagawa gayong mismo ang mga owners na ng kanilang team ang nagkandado sa kanilang tropeyo sa loob mismo ng kanilang pasilidad. Kaya dahil nga sa nangyaring ito ay maraming ang mga fans at players ang nagalit at nainis sa Denver Nuggets. Gayong kitang-kita na nga na pinagdadamutan nila ang kanilang mga manlalaro. Kaya posible nga na dito na magsimula ang drama at problema ng Denver Nuggets. Lalo pat sobrang higpit na nga sila ngayon sa kanilang team matapos lamang silang magkampiyon last season. Sa kabilang dako naman, patungkol sa naging pahayag ni Buddy Hield sa lumabas na trade niya sa Los Angeles Lakers. Matapos nga na gawing available ng Indiana Pacers si Buddy Hield sa trade market, ay nakasama na nga agad ang Los Angeles Lakers sa mga team na interesado sa pagkuha sa kanya. Ngunit sa kabila nga niyan ay kailangan pa rin nga ng Lakers na maghintay bago pa sumapit ng trade deadline next year, gayong dito pa lang naman nga nila magagamit ang kanilang mga hawak ngayon na trade asset, katulad na lamang ni D'Angelo Russell na siyang i-offer nga daw ng Lakers sa Indiana Pacers para makuha nila si Buddy Hield.
Subalit kahit man nga kailangan pa ng Lakers na maghintay ng matagal, ay inamin na rin naman nga ni Buddy Hield na wala siyang problema sa ideya ng pagpunta o pagkakatrade niya sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga sa naging pahayag nito sa isang interview, isa rin naman nga daw pong magandang kupunan ng Lakers sa pagkakaroon nila ng napakalaking market at pagiging ganap na championship contender na siyang isa sa mga katangian ng isang team na gusto niyang sunod na paglaruan, gayong naniniwala nga si Buddy Hield na maganda ang kanyang ipapakita at maiaambag dito.